Kamusta na kayo mga kayami? Namiss ni Daddy gumawa ng Viva Max Putukan kaya huwag na nating patagalin to. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Haliparot. Iikot ang ating istorya sa mag-ina na sina Maui at Aiko. Matagal nang itinataguyod ni Maui ng mag-isa ang kanyang anak at matagal din niyang pinasakit ang kanang kamay ng mga batang nineties. Joke lang, sa kabila ng pagiging single mother ni Maui, nagawa niyang bigyan ng maayos na pamumuhay ang kanyang anak na sa kasalukuyan ay malapit nang magtapos ng senior high. Isang tricycle driver naman na nagngangalang Gabo ang naghahatid sundo sa kanyang anak sa eskwelahan. Malaki ang tiwala ni Maui kay Gabo dahil matagal na nilang suki ang binata. Isang gabi habang naghahaponan ng dalawa, tinanong ni Aiko ang kanyang ina kung wala na ba itong planong mag-asawang muli. Sumagot naman si Maui na sakit lamang sa ulo ang mga lalaki. Masaya na daw siyang makasama sa pagtanda ang kanyang anak na si Aiko. Talaga ba? Sa kabila ng mga sinabi ni Maui sa kanyang anak, hindi pa rin niya mapigilang tanungin ang kanyang sarili kung may lalaki pa nga ba na magkakaroon ng interes sa kanya. Siyempre naman, sa eskwelahan habang hinihintay ni Aiko ang kanyang sundo, tinuruan siya ng kaklase niya na si Candy kung paano ang tamang pagsubo ng ice candy. Grabe yon. Bigla naman siyang iniwanan ng mga ito nang sabihin niyang wala pa siyang karanasan sa mundo ng digmaan. Virgin coconut oil kumbaga. Nang mag-isa na lang siya sa waiting shed, sinubukan niyang pagpraktisan ng ice candy na talaga namang mapapamura ka na lang. Mabilis namang natunaw at kumatas ang ice candy kaya nabitawan ito ni Aiko. Nabasa tuloy ang kanyang uniforme nang tumama ito sa pagitan ng kanyang hita. Gagong ice candy to. May isang lalaki na lumapit sa kanya at pinahiram siya nito ng panyo upang gawing pamunas. Nang makita ni Aiko ang matipunong itsura ng lalaki ay hindi niya mapigilang makaramdam ng paghanga dito. Pagdating ni Gabo ay umalis rin kaagad ang lalaki at iniwan na nito ang panyo. Simula nga nang mapunta ang panyo sa dalaga, palagi na niya itong inaamoy-amoy sa gabi habang kinukurot-kurot ang kanyang singit. Simulan mo nang hanapin yung full movie para makita mo yung gusto mong makita na talaga naman. Yummy! Palagi na rin niyang hinihintay sa waiting shed ang lalaki, subalit hindi na niya ito nakikita. Hindi tuloy niya mapigilang makaramdam ng pagkadismaya sa tuwing makikita niyang dumarating si Gabo. Nung araw na iyon ay dumiretso muna ang dalawa sa kakahuyan na kanilang tambayan. Isinulat ni Aiko sa diary ang tungkol sa lalaki na nagpahiram sa kanya ng panyo. Natandaan naman ni Gabo ang itsura ng lalaki kaya inasar nito si Aiko na parang tatay na daw niya ang lalaki na iyon. Na bad trip si Aiko sa mga sinasabi ni Gabo kaya nag-aya na lang siyang umuwi. Kinabukasan ay walang pasok sa eskwelahan ng dalaga kaya nagpaalam ito sa kanyang ina na mamamasyal muna gamit ang bisikleta.
Pagdating ni Aiko sa malubak na daan ay aksidenteng tumaob ang kanyang sinasakyan. Isang lalaki na sakay naman ng motorsiklo ang huminto upang tulungan siyang tumayo. Laking gulat tuloy ni Aiko nang makita niyang ito pala yung lalaki na nagpahiram sa kanya ng panyo. Sa sobrang tuwa ni Aiko ay nakalimutan na naman niyang tanungin ang pangalan ng lalaki. Nang makarating sa tambayan si Aiko, ikinuwento niya kay Gabo ang tungkol sa muling pagkikita nila ng lalaki. Hindi tuloy mapigilang magselos ni Gabo nang mapansin niyang labis ang paghanga ng dalaga sa lalaking iyon. Nagbitaw ng hindi magandang salita si Aiko na wala daw karapatan magselos si Gabo. Kahit kailan daw ay hindi siya magkakagusto sa isang tricycle driver na walang ibang pangarap sa buhay. Mahapdi yon. Nasaktan ng damdamin ni Gabo at sinabi nitong grabe naman makapanglait ang dalaga. Nakonsensya tuloy si Aiko kaya humingi rin siya ng paumanhin kay Gabo bago siya umuwi. Nang makaalis ang dalaga, nilapitan ni Candy si Gabo at inasar nito ang binata. Wala daw siyang mapapala kay Aiko kahit araw-araw pa niya itong buntutan. Hindi na pinansin ni Gabo si Candy at nilayasan na lamang niya ito. Nang makauwi si Aiko sa kanilang bahay, hindi siya makapaniwala dahil ipinakilala sa kanya ni Maui ang lalaki na kinahuhumalingan niya. Kasintahan na pala ng kanyang ina ang lalaking ito na nagngangalang Matthew. Simula rin daw sa araw na iyon ay doon na maninirahan sa kanilang bahay ang lalaki. Yari na. Makalipas nga ang ilang taon ay muli na namang pasasakitin ni Maui ang kanang kamay ng mga kalalakihan. Yami nun. Habang pinakikinggan ni Aiko ang dalawa, hindi niya mapigilang magselos at magalit sa kanyang ina. Sa kabila nito ay nangibabaw pa rin ang nararamdaman niyang panibugho, kaya ginawa na lamang niyang inspirasyon ng dalawa habang pinipitik-pitik niya ang walang kalaban-laban na si Mingming. Kinaumagahan, naabutan niyang naliligo sa banyo si Matthew at dahil sa utos ng direktor ay iniwanan nitong nakabukas ang pintuan. Gago talaga si Daddy. Nang malaman naman ni Gabo ang tungkol kay Matthew ay nagawa pa nitong asarin ang dalaga. Malapit na daw palang maging stepfather ni Aiko ang lalaki na kinahuhumalingan niya. Lalo tuloy na inis ang dalaga at galit nitong nilayasan si Gabo. Nang makaalis si Aiko ay bigla na namang sumulpot si Candy. Alam na. Sinabi ni Candy na hindi daw dapat ipinagsisiksikan ni Gabo ang kanyang sarili sa hilaw na putahe, lalo't hindi naman daw niya ito makakain. Marami naman daw ibang putahe dyan sa tabi-tabi na handang magpakain kay Gabo anytime. Napangiti na lang tuloy si Gabo nang mapagtanto niya ang ipinahihiwatig ni Candy. Dinala ni Gabo ang babae sa kakahuyan at dito nga ay kailangan na nating takpan ng mga susunod na mangyayari. Huwag kayong mag-alala dahil nabitin din si Gabo. Habang nilalantakan kasi niya yung candy ay wala siyang ibang bukang bibig kundi ang pangalan ni Aiko. Nilayasan tuloy siya ng haliparot na babae. Nang sumunod na araw, nagpaalam si Maui sa dalawa na isang linggo daw siyang mawawala dahil kailangan niyang magbenta ng mga paso sa ibang bayan. Delikado tayo dyan. Hindi pa man nakakaalis si Maui ay makikita na ang namumuong bagyo sa pagitan ng mapusok na dalaga at mapagsamantalang mama.
Habang wala nga sa bahay si Maui, nagsimula nang maging malapit si Matthew sa dalaga. Alam niyang pinagnanasaan din siya ni Aiko, kaya nung gabi rin na iyon ay sinamantala na niya ang pagkakataon hanggat malambot pa ang lupa. Nung una ay tumatanggi pa ang dalaga dahil masama daw ang gustong mangyari ni Matthew. Kinumbinsi naman ni Matthew ang dalaga na wala naman daw masama sa gagawin nila. Dahil na rin sa nararamdamang paghanga ni Aiko kay Matthew ay hindi na ito tumanggi pa. Iyari na. Matapos punitin ni Matthew ang sedula ay tuluyan nang napalaban sa digmaan ang bataan ni Aiko. Bigla namang dumating si Gabo kaya nasaksihan ng binatilyo ang nagaganap na kabalastugan. Labis na nabigla ang binata kaya dali-dali itong tumakbo palayo. Sinubukang habulin ni Aiko si Gabo pero hindi na niya ito naabutan. Kinabukasan ay hindi pa rin nagpaawat ang mapagsamantalang mama. Pinasok niya sa loob ng banyo ang dalaga tapos ay tinuruan niya ito kung paano gumawa ng ice candy. Napaaga ang uwi ni Maui dahil mabilis na naubos ang paninda nito. Muntik na sana nilang masorpresa ang isa't isa. Mabuti na lang at tinawag ni Maui ang pangalan ng dalawa kaya nalaman ng mga ito na nasa bahay na pala siya. Sayang yon. Pinuntahan ni Aiko si Gabo sa kanilang tambayan upang kausapin. Nakiusap siya kay Gabo na huwag sila nitong isusumbong sa kanyang ina. Hindi naman sumasagot ang binata kaya sinubukan niya itong suhulan ng mainit na halik. Pinipilit namang umiwas ni Gabo dahil alam niya ang magiging kapalit ng halik na iyon. Subalit nang dahil sa pagmamahal niya sa dalaga, napilitan na rin siyang tanggapin ang suhol kapalit ng kanyang pananahimik. Ganon sana. Sa ilalim nga ng punong mangga ay naganap ang inaasam-asam ni Gabo na talaga namang punong kahoy lang ang pwede kong ipakita. Simulan nyo nang mag-download ng Vivamax para sa sarili nyong konsensya at kapakanan. Yummy! Dahil nga sa pananahimik ni Gabo ay lalo pang lumala ang kabalastugan ng dalawa. Nagtuloy-tuloy ang kanilang kabalastugan hanggang sa isang araw ay bigla na lang nawala ng malay si Aiko. Iyari na. Nagbunga na nga ang paulit-ulit na pagtatanim ng binhi ni Matthew sa lupain ng dalaga. Wala namang kamalay-malay si Maui na ang lalaking pinakikisamahan pala niya ang gumawa nito sa kanyang anak. Kahit sinasaktan na nga ni Maui si Aiko ay hindi pa rin ito umaamin kung sino ang nagtanim ng binhi sa kanyang lupain. Makalipas ang ilang araw ay nilapitan na ni Aiko si Gabo para humingi ng tulong. Hindi na kasi niya malaman kung paano pa itatago sa kanyang ina ang katotohanan. Dahil naman sa nararamdamang awa at pagmamahal ni Gabo sa dalaga, napilitan siyang akuin ang responsibilidad upang maitago ang kabalastugan na pinagsaluhan ng dalawa. Nung araw din na iyon ay kinausap ng pamilya ni Gabo si Maui para panagutan ang nangyari kay Aiko. Labag man sa kalooban ni Maui ay pumayag na rin siya na magsama ang dalawa. Kahit magkasama na nga sa kwarto ang dalawa ay hindi pa rin ito naging hadlang kay Matthew. Wala pa rin siyang planong itigil ang ginagawa niyang kabalastugan sa dalaga. Salbahe talaga ang putya. Nais na sanang ihinto ni Aiko ang maling ginagawa nila. Subalit wala naman siyang magawa sa abusadong lalaki.
Wala na sa katinuan tong mama na to. Nang makabalik si Matthew sa kwarto nila ni Maui, mistula ba itong nasisiraan ng bait habang naaalala ang kanyang nakaraan. Dito nga ay makikita natin sa flashback na nakaranas pala ng matinding kabalastugan si Matthew nung bata pa siya. Paulit-ulit siyang sinasalbahe kaya nagkaroon siya ng problema sa kanyang pag-iisip. Isang araw habang namamasada si Gabo, nakita niya ang isang babae na nagmamakaawang makipag-usap kay Matthew. Subalit tinakbuhan lamang ni Matthew ang babae na para bang iniiwasan niya ito. Sumakay ang babae kay Gabo at sinubukan nilang habulin si Matthew, ngunit hindi na nila ito naabutan pa. Nalaman ni Gabo ang totoong pagkatao ni Matthew kaya isinama niya ang babae para makausap si Maui. Sinabi ng babae sa kanila na nagpapanggap lang daw si Matthew na isang misyonaryo upang mapalapit sa mga babae na kanyang bibiktimahin. Isa na nga sa mga naging biktima ni Matthew ang dalagitang anak ng Ale. Matapos daw malagyan ni Matthew ng binhi ang mga biktima ay nagpapalipat-lipat na ito sa ibang bayan. Lahat nga daw ng bayan na napuntahan ni Matthew ay nag-iiwan ito ng biktima na may binhi sa sinapupunan. Iyan na nga ba sinasabi ko? Nagmamadaling umuwi si Maui upang tingnan ang kalagayan ni Aiko. Nung mga oras na iyon ay inaaya na pala ni Matthew ang dalaga na magsama na daw silang dalawa. Tinanggihan naman siya ni Aiko dahil hinding-hindi daw iiwanan ng dalaga ang kanyang ina. Nagalit si Matthew sa dalaga kaya ginawa na naman niya ito ng kabalastugan. Nang makarating sa bahay sila Maui, nasaksihan ng dalawang mata niya ang ginagawang kabalastugan ni Matthew sa kanyang anak. Kaagad namang sinunggaban ni Gabo si Matthew, subalit hindi siya umubra dito ng suntukan. Hindi rin nakaligtas si Maui sa pananakit ni Matthew. Dinampot pa nito ang isang upuan at pinagtangkaan nitong hambalusin si Maui. Mabilis naman na hinarangan ni Aiko ang kanyang ina kaya siya ang tinamaan ng upuan. Matapos nito ay tumakas sa lugar si Matthew at habang nasa daan ay nagawa pang ngumiti ng salbahing lalaki. Sa kasamaang palad ay hindi pala nakaligtas sa insidente ang kawawang dalaga. Habang inaalala ng dalawa si Aiko, makikitang nakasuot ng school uniform si Gabo dahil pinag-aral siyang muli ni Maui. Lahat ng pangarap ni Maui para kay Aiko ay binuhos na lamang niya kay Gabo. Maliban nga sa diary ni Aiko ay mananatili na sa kanilang puso't isipan ang masasayang alaala na iniwanan ng dalaga sa kanila. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Maganda pagkakagawa ng Viva Max dito kaya thumbs up sa inyo. Paalala lang sa mga mother-father natin dyan. Hindi po masamang bigyan ng pagkakataon ng inyong mga sarili na muling magmahal at maging masaya. Pero lagi nyo ring tatandaan na napakaraming Matthew na nasa paligid lang. Piliin nyo yung taong pakikisamahan nyo dahil hindi na lang buhay at kaligayahan nyo ang nakasalalay. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.